Yan, naimbag na bigat sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may tapat ng Loreto Church dito sa Bustillos, Maynila. Actually, magkatabing simbahan yan eh. Saint Anthony yung katabi. Dito sa may Bustillos to, Bustillos. Uh, papasukin. Ito ngayon yung labas ng Loreto Church. Itong uunahin natin. Pinapakita ko lang. Upload videos lang, kabsat. Uh, pasukin natin to. Wait lang. Tignan natin yung loob ng Loreto Church. Tawid tayo. Tatawid tayo. Ito, papasok tayo loob ng itong ano, ito yung Loreto Church. Ito yung labas ng Loreto Church. Ayan, papasok tayo no loob. Titignan natin yung loob ng Loreto Church. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Mamaya, i-upload videos ko rin yung kabila, yung kabilang simbahan. Lipat tayo mamaya sa Saint Anthony naman. Actually, dalawang simbahan to eh. Yan o. Ito yung kabil, ito yung ano ng Loreto, simbahan ng Loreto yan. Ito yung entrance. Sarado yata. Eh, teka. Sarado yata. Sarado itong simbahan ng Loreto ah. Nakasara. Nakasara. Nakasara itong Loreto Church, kakabsat. Ito, pero pa, dito tayo sa kabila. Nakasarado eh. Dito tayo sa San, San, San Antonio. Saint Anthony Church. Wait. Church of Sampaloc. Nakasara kasi. Site donated to the Franciscan in sixteen thirteen by Pedro de Chavez. First chapel built on honor of Our Lady of Loreto in sixteen thirteen and set on fire during the Chinese uprising of sixteen thirty-nine. Second chapel built under the supervision of Andres de Puerteliano, O F M. Present church built in sixteen sixty-six under the director of Francisco de Santa Catalina of uh, O F M, associated with the Convent of Sampaloc. There function here from sixteen ninety-two to eighteen oh eight. One of the best printing presses of the Manila. Uh, lipat tayo sa kabila, kakabsat. Lipat tayo sa kabila sa Saint Anthony. Nakasara eh. Nakasara tong Loreto eh. Nakasara yung loob, sayang. Ayun, babalikan natin to. Out muna tayo. Out muna tayo. Hindi, tuloy-tuloy na natin to. Dito tayo ngayon sa Saint Anthony papasok.
Ito, simbahan ng Saint Anthony, kakabsat, mga bunsoy. Dito rin sa tabi ng Loreto Church. Ito, Saint Anthony man itong simbahan na to. Saint Anthony naman itong simbahan na to. Sisilipin lang natin yung loob, ha, kakabsat, mga bunsoy. Lumang simbahan na rin kasi to. Yun, yung bell tower niya nandun. Yan, Saint Anthony Church. Silipin lang natin yung loob.
Let us be victorious in Christ our God. Almighty Father, as we offer our prayers, we thank you for your Son who conquered sin and death, who lives and reigns forever and ever.
Andito tayo sa loob ng Saint Anthony Church, kakabsat, mga bunsoy. May misa ngayon. May misa ngayon, kaya medyo silent lang tayo. Pinapakita ko lang tong loob ng Saint Anthony Church. Dito pa rin sa Bustillos. Bustillos, Sampaloc tayo. Ito yung loob ng simbahan mismo ng Saint Anthony Church. Ayan. Mamaya lilipat tayo sa San Sebastian Church. I-upload videos din natin yan.
Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received this bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands, it will become for us the bread of life. Blessed be God forever.
Pupunta tayo sa, sa Malacanang ngayon eh. Doon tayo mag-live mamaya. Kung di tayo makapag-live, upload videos lang. Yan, out na muna tayo kakabsat, mga bunsoy. Out na muna tayo. Lipat tayo sa may Malacanang. Okay. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Ingat at God bless.